Tama sir, magta-troubleshoot tayo ng wiring naman mga sir. Dinala itong unit na to, kung ano yung nakikita nyo, ganyan na po siya. Kumbaga ang tinanggal lang natin dyan, yung upuan lang. Pero yung clearings ay nakatanggal na kasi galing na ito sa ibang pagawaan, pinahinto lang kasi dami na daw na kinakalas. Pumuputok yung 25, ano, 10 ampere. Yan, para maka-secure tayo kung ano yung problema niyan. Siyempre magta-try muna tayo ng fuse. Kung anong fuse ba yung pumuputok. Mag basic troubleshooting muna tayo. Basta ano, fuse lang gamitin nyo lagi din mga sir. Huwag nyo gagamitan ng wire na panggaganon nyo. Dapat fuse din. Yan, titest light mo ni Kapulong kung working ba lahat ng fuse o kung saan ba yung pumutok na fuse dyan. Tapos ilipat nyo sa positive wire yung test light ninyo. Test light nyo yung kaliwang side.
Ano naman lahat?
Lahat gumagana?
Oo.
Sige, i-kuha mo nga kung puputok. Sige nga. May nakahugot siguro. Ito to. Ito to.
280 ata yun.
Sige, try natin. Ayan, ayaw magbukas. It is, ano mga, it is light mo nga yung sa kwan. Isusunod nyo din it is light mga sir. Yung sa kwan natin, sa ignition. May kulay pula dyan. Tusukin nyo ng ginagamit yung pag-test light kung may supply. Kung magkakaroon ng ilaw yung test light ninyo.
Yung relay niya tumutunog.
Hmm?
Relay tumutunog.
Tumutunog yung relay?
Oo.
Yung maliit?
Oo.
Mag-try ka nga ng isang relay na maliit. Titest light mo muna kung ilaw. Yan, umiilaw naman siya.
Kaya yung busina. Pag preno mo ito, bumubusina, gago.
Doon ako sa budget eh.
Tapos yung isa, kasi okay na yan, putay
Wala.
Hmm?
na pagkambyo, ayaw man nakalimutan ikabit yung kadena.
May konti na nga lang din sir.
Parang sunog yata yung ano yan, yung wire.
Ha? Konting ilaw lang sa
Ito mo. Sunog yata yan.
Pag mga ganyan ba, di ba, pag bibili ako ng 60 watts, pwede ba isalpak talaga? Hindi pwede.
Ayan, ang sunog.
Ay, balas no? Magkaiba sila no?
Nagdikit na eh.
Hmm?
Nagdikit na.
Kala ko pwede.
Nagdikit na oh.
Pwede mo lang naman doon.
Nasunog yung ano niya, harness.
Sa ano?
Ayan, nagdikit na yung ano.
Hmm.
Nagdikit na.
Ako, kailangan natin ano yan. Kailangan natin walwalin yan. Baka may nagkaroon ng problema rito or sa ilalim yan. Kasi nagdikit eh. Na shortage to.
Hindi, ano lang yun.
Yan, nagdikit na yung ano, yung pula. Saka yung itim.
Buo kalahati lang.
Yung nagdikit yung ano, ha?
Tatlo. Tatlo.
Yung sukat ng ano.
Tatlo yung nagdikit.
Itong, yung pula hindi.
Yung pula lang hindi.
Hindi, buo yan na ano.
Ito pa yung sa may pinakadulo.
Yung bakal ay kakapit mo dyan. Para pag
Ayan, nagdikit yung tatlo mga sir. Bukod lang dun sa pula.
Sukat na lang yan para maganda, hindi masira lahat.
Ano, nabalatan na.
Hindi sukat mo. Hindi na wala namang matanggalan.
Sige. Hanggang baybay mo yung ano, harness niyan. Buksan muna natin yung harness niya. Baka gumapang yan hanggang dun sa pinakababa. Kaya obligado ilalabas natin. Tapos yung sakit na yan mga sir, ano yan,
Sa taga dito? Taga dito ng putol.
pinalitan na. Hindi na siya yun yung original.
Maganda na, maganda na. Sige.
Check muna natin.
Para hindi halata dito sa ano.
Tapos dyan tayo magpa-finalize. Kasi itong si version 1 mga sir, kapag wala siyang ECU, <clears throat> example natin, damage yung ECU, at inon mo, hindi po yan magpa-power.
Switch! Pagka-switch mo,
Hindi tulad ng version 2 na kahit walang ECU, pag inon mo, magpa-power.
lobat ka na.
Oo, eh,
Si version 1 hindi.
tanggalin na lang natin dito,
Kaya troubleshoot natin yung wire
magpadya ka muna. Pero may panel na
para makita natin kung sa wire ba or sa ECU.
Kaysa naman na naka-steady yan.
Para di sobra.
Yan, ito mga sir, nasunog.
Hindi, kahit yung sa kanan lang.
Ito nasunog to, dumikit dito sa frame.
Kahit isa lang. Para mabaklas na natin, pabili ka na.
Sa katagalan itong
Pag di kaya, palit mo to.
ito. Yung mga ganito niya. Sa katagalan niyan mga sir. Tapos wala pa atang fuse. Yung hindi niya.
Wala.
Or busina. Yan.
Meron.
Meron. Sige. Dumikit. Kaya ayaw ko talagang magkabit ng mga ano, mga ganyang mga ano, mahinang wire. Tapos sa katagalan, nagko-corrosion, didikit.
Stopper. Ano pa?
Ay, ito mga sir, walwala na natin yung harness niya. Na-check na natin lahat. Pinalitan na rin natin yung pinaka ano, socket din dito na nasunog sa may susian. At ayan, dinugtungan na natin ng wire hanggang binaybay din natin yan. Kaya nakalas yan mga sir kasi nag-cut tayo ng isang wire na ECC na nasunog. Hanggang dito, nasunog dito. Itong switch na to. Tapos, gagawin natin dyan para ma-permanent natin yung problema niya or matanggal natin yung problema niya. Tinanggal muna natin yung mga pinaglalagay at babaguhin na lang.
Sayang tang.
Sa sobrang tagal. Dahil sa mga ganito, kaya nadadali.
Yung ano. At ayun nga, testingan natin kung nakasurvive ba yung kanyang ECU. Ito lang naman yung ano kagandahan kay version 1 mga sir. Napakatibay ng ano ECU niya totally. Kasi kapag walang ECU to mga sir, hindi mo yan mapapaon yung panel. Kahit goods na yung wire niya, hindi mo yan mapapaon. Okay, bali sunog dito kasi mga sir. Yan sa pinakailalim nito, sunog. Ayan o. Hanggang sa yung ano, yung slot ng ano ng fuse natin, sunog din. Kaya ginagawa ni Kapulong, ayan. Binaypass muna natin yung gitna para magkaroon ng power dito. Ayan o, nagkaroon na siya ng power. Ibig sabihin, a-under yung unit. At siyempre, palatandaan nyo kung a-under yung unit, yung fuel pump dapat tumutunog. Example natin. Yan, di masyadong rinig. Ayan, tumunog siya yung ganun. Hawas pa dyan ka mo, pamangkin. Kaya, namatay yung panel. Ayan, ayan, ayan. Okay. Ayan mga sir, umandar siya. Ayan, okay na. Okay, patayan natin. At least na na-check na natin na ang problema ay wire lang at hindi yung ECU. Siyempre, nagpabili na rin ako ng fuse box, bagong fuse box.
Idugtong mo yan na yung nasabit pa.
Kasi kung hindi natin papalitan yung fuse box niya o re-remedyo lang natin, lalo kung itong unit na to ay ginagamit Lalamove mga sir.
Pati yung isa.
Kapag bumiyahe ng malayo yan at natagtag, siyempre walang idea yung may-ari, baka magtulak lang, lalo pag gabi, delikado. Kaya sinuggest ko na lang na ano, palitan na ng bago ng fuse box para sure ball. Tapos lilinisan yung kanyang wire. Kumbaga yung paglilinis, yung hindi hugasan na, i-check lang. Yung mga nakatap-tap dyan na mga wire ay i-check, babaguhin para iwas sunog.
Kulay-kulay ka na.
Hanggang doon sa pinakailalim yan mga sir, chinek din natin yan. Yan, narinig nyo naman, mandar. Kaya napaka-importante nagpapa-check tayo ng motor natin kung mayroon mga nakakonect sa mga motor natin tulad ng busina, ilaw. Dapat after ng mga 1 year, pinapacheck nyo pa rin yan. Iniiwasan natin dyan yung masunog yung motor at masira yung ECU. Pati fuse box, mahal din ang fuse box niya mga sir. 1.9 to 2.2. Depende yan sa store na pagbibilan natin. Yan, ayusin muna natin itong mga sir. Ha?
Yan, ito mga sir, nalinis na natin yung wire, hindi na siya ano, tapos binalikan natin yung cover or yung board. At ito na yung bago nating fuse box. Yan. Isa, remedyohan pa natin yung luma, baka mamaya eh magkaroon pa ng aberya, lalo kung malalayo yung biyahe nito. Baka matagtag, mamatay, delikado. Kaya mas maganda na yung bago na lang. Yan, ito yung luma, nasunog dito. Ito. Tapos yung busina at yung relay ay binago rin natin. Mas solid ito kasi ito binili ko to, talagang makakapal yung kanilang wire. Yan, solid yung wire nila. Aayusin natin lahat. Yan, ito mga sir, pinawiring na natin yung ano niya. Tapos charge natin yung battery. At ito, tatry naman natin siyang paandarin sa push start kung mag-start na siya. Kita mo dyan. Okay, nag-start na siya. Tahimik pa yung makina nito. Iba talaga yung mga ano, mga version 1 talaga. Tahimik, tahimik na tahimik yung makina. Kilometer niyan mga sir yan. Ang laki na rin. Yan, goods na goods na. Kaso, charge pa natin yung battery kung magcha-charge yung battery niya para gumana yung push start. Kapag hindi naman siya gumana, hindi gagana yung push start, at least meron siyang kickstart. Yan, yung gawa ni Kapulong. Yan. Hindi na siya parang ano, squatter area. Kasi sa side naman dyan, yung busina naman. Ang dinisable natin dun sa wire niya, tinanggal muna natin pansamantala yung kanyang hazard. Kasi nga, wala tayong available stock na halo switch, yung dipindot. Tsaka yung ano, yung dual contact horn, bali loud horn lang yung nakalagay muna. Kaya nga, yun, wala rin tayong available na halo switch din. Yun na yung ginagamit natin sa ano, sa pag-trigger o pagpalit-palit ng sounds or yung busina. Yan, binabalik na natin to.
Yan, ito mga sir, ibalik na natin din yung kanyang headlight assembly niya dahil nai-wiring na yung kanyang MDL na tinanggal natin. At nilinis din natin yung kanyang wire. Ayan, pati yung busina. Tapos maya maya titesting na natin tong ano. Paandarin ng hindi na nakakunik yung charger. At least nakita nyo naman, umandar na siya. Goods na goods na. Yan mga sir, maandar na siya. Tinanggal mo na yung charger. Tanggalin mo yung charger sa expo start mo. Patayin mo muna yung charger. Wala.
Start ko.
Ha?
Start ko.
Patayin mo yung charger. Patayin mo na yung charger.
Mapatay na to.
Sige. Patayin mo muna tapos ano mo. Ayan, paandarin mo.
Hindi mo kasama nila doon naglalaban.
Kabila.
Ito man.
Okay. Bali goods yung kanyang battery. Na discharge. Na discharge lang siya. Kaso nakalimutan yung cover dito sa may pinaka unahan dahil naiwan doon sa unang pinagpagawa niya.
Lalaban sa
Kasi itong unit na to ay nilalamove to ng kalas-kalas papunta rito.
lalaban niya.
Totally, tropa may-ari nito.
Diba? Laban siya eh. Eh, paano ko naman?
Kahit tropa to, nagbabayad ng maayos to mga sir.
Nakikita
Hindi siya yung kwan. Hindi siya nangungupal, ganyan. Nagbibigay pa ng tip. Kahit tropa yan. Yan. Ito yung mga tinanggal natin. Yan. Goods na goods na. Makakauwi na rin. Babalikan niya pa yung andun.
Lalo na yung
Kasi pag umulan, tagos ang ano, tubig.
Dito na nga, oh. Tapos, ang solusyon.
Wala.
Okay na.